Ay, mga boss, for today's video ay magluluto kami ng balaw na ginataan. Wow! Lagyan namin yung sili, saka yan yung pambangot namin. Ang style namin, mga boss, dito pagluluto ng ganitong ginataan na balaw. Tutunaw muna namin ito, itong sabon natin dito, para matunaw. Para matunaw siya. Tapos pag tunaw na tunaw na, pag nalusaw na dito sa gata, eh, sinasala pa namin ito kasi ito ay kuminsan ay merong mga shell na nadurog gawa ng pagbabayo nito, binabayo kasi ito. Dinudurog. Kaya naman sinasala pa namin bago namin ulit lagyan ng pinakapurong gata. Kaya halo-halo lang tayo. Mekos-mekos tayo, mga pare. <laughs> Lagyan natin ito, ano, medyo bumubulak na. Para madaling tumutunaw. Siyempre, lagyan natin pang-anghang para nakakalabay. Nakakalabay yung anghang. Ito yung, mga boss, yung ano, yung mga habang sili, pero ito maanghang din ito. Daming dahon ng sili, oh. Ayun, oh. Wow, sarap naman, mga boss. Luto ng aming balaw. Balaw, balaw.
Luto na yung balaw namin, ubos na din yung gasol.
<laughs> Tikman mo nga, May. Oh.
Sarap.
Sarap.
Ikaw ba, Simon?
<laughs> Grabe, ano, makalimot agad.
Sarap.
Yan daw ang lutong makalimot.
<laughs> Ano?
<laughs>